Hi guys, good afternoon. Ngayon guys, magdala ako ng mukallal kila Mama Ami ito. Ayan. Ayan po. Ngayon guys, alis tayo. Punta tayo sa kabilang bahay. Naku, parang ano ito. Hindi kayo mapunit. Ayan guys. Alis tayo, magdala tayo, punta tayo sa kapitbahay. Guys, labas tayo. Patayin natin ang ilaw kasi ayan. Alis tayo, punta tayo sa kapitbahay. Dalhin natin to, dalhin natin to. Alis tayo. Ayan, BMW. Madilim. Madilim na. Ano pa lang naman, 4 o'clock. Madilim na. Oh. Labas tayo guys. Ay, ay mga pusa. Mga pusa oh. Kumain na kayo ah. Ah. Ano? Tingnan yung pusang itim oh. Gandang pusa oh. Tingnan mga pusang gala oh. Oh. Mga pusang gala. <laughs> Tingnan mo yan. Puro sa paanan ko. Ito isa malaki oh. Ang cute nito oh. Oh. Tingnan mo ang pusa oh. Ano ba? Mga kumain na kayo ah. Oh. Away-away na kayo. Wow. Oh, nag-away na kayo. Ba't kayo naaway? Ah. Oh, alis na ako. Punta ko sa kabilang bahay. Dahon ng malunggay, oh. Ayan pang malunggay namin, oh. Masarap kung may alimasag. Magkata ba ng alimasag with moringa. Ayan po, guys. Ngayon, guys, punta tayo doon sa kabila. Mag-shortcut po tayo dito sa bakanteng lote. Ayan. Ayan, malunggay, oh. Sino hingi ng malunggay? Ayan, daming dahon. Ngayon, mag-shortcut po tayo rito. Sala na sala. Sala na ng magrib. Ayan, dito tayo dadaan sa bakanteng lote. Ayan, bahay ng amo ko. Ayan. Ito bakanteng lote. Mag-shortcut tayo kasi kung mag-ikot tayo, malayo po. Ayan. Ayan, dito tayo. Ako. Akyat tayo sa bundok. Akyat tayo sa bundok. Ayan. Tingnan mo, may pusa sumunod, oh. <laughs> Sumunod yung maliit na pusa. Dito tayo dadaan. Ayan.
Di ay! Diba shortcut? Tapos diyan, bababa tayo rito. Mahangin. Ay, inay, mahangin. Naku, baka may pako ito. O, ayan guys, o, di ba? O, dito na tayo. O, di ba shortcut tayo? O, dito na ako. Ang hangin guys. Yun sa bundok. Ay, ano? Yung pusa talaga sumunod. Yung pusa, oh. Yung maliit na pusa. Oh. Sumunod, oh. Meow. Sumunod yung pusa. Sumunod sa akin yung pusa. Uy, eh, talaga, oh, sinasamahan ako ng pusa. Yung maliit na po, na meow meow. Oh, ayan siya, oh. Oh. Uy. Uy. <laughs> Sinasamahan ako ng maliit na pusa. Asan na? Oh. Ayan, oh. Tara. Uy. Miming. Andun siya. Sumama yung maliit na pusa sa akin. Ayan guys, punta tayo rito. Andito na ito ng bahay nila Mama Amni. Dito na tayo. Camry pa lang sasakyan Mama Amni. Ayan, Camry ang sasakyan niya. Camry. Ayan. Ito na ang bahay ni Mama Amni. Ayan. Yan ang bahay niya. Ngayon, mag-doorbell po tayo dyan. Ayan. Doorbell po tayo. Ayan, doorbell tayo. Ayan, doorbell. Ayan po guys. Andito na tayo guys. Ayan. Sala na ng Maghrib. Ang aga ng Maghrib, alas 5. 5 o'clock na dito. Ayan po yung mga kapitbahay. Kanito, di ba ang mga bahay ito kakaiba, oh. Oh. Ayan. Ito naman sa kabila, dito, dyan sa una-unahan, bahay ng kapatid ni Baba. Kila Mama Miriam. Ito kila Mama Amni. Ayan, wala pang nagbubukas. Ito yung bibigay ko. Hi, assalamualaikum. Ka Ajima into? Sang mama, ha?
في هذا يجي من عليا.
Kul PJ, NTP Otbok?
إيه، ما
Ah. Oh, ana sawi video. <laughs> Sup hada bisa pi rusa sawa ana, o sopi. O sopi atkol. Yala, salama. Yala, meow meow. Ta, tala yung miming. Yala, miming. Yala, yala. Miming, miming. Miming, yala. Yala, miming. Saan ka na? Halika na. Miming. Tara na, tara na. Tara. Yala, uwi na tayo, uwi na tayo. Uwi na tayo. Miming, yala. Tara, tara, sama ka. Tara. Balik na tayo, balik na tayo. Oh, Miming, Ming, Ming, Miming. Ayun, oh, sunod ng sunod pa, oh.
Tara, halika na. Nga na, na. Oh. Uwi na tayo. Bakit ka sunod ng sunod sa akin? Ito, may angel. Sunod ng sunod sa akin ang angel. Halika na. Halika na, uwi na tayo. Doon tayo dadaan. Mag-shortcut naman tayo para malapit lang. Halika na. Tara, tara, tara. Oh, paapakan kita, wag sa paa ko. Amo ko, ayun. Yan, bahay ito kay Mama Amni. Ito ang kay Mama Amni. At yun naman ang sa amo ko sa may puno ng kahoy. Kaya dito may bakanteng lote, nag-shortcut na lang ako para malapit. Kaya pagka binakatakot baka mamaya may ahas ba. Katingan si hi. Nang. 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 Ba't andito ka nakatambay? Ah, ba't dito ka nakatambay? Oy, ang bait niya oh. Kanino kaya itong pusa? Bait niya oh. Ming. Bait-bait mo naman. Oh, naglapitan, Ming. Oy, ang bait oh. Ang laki niya oh. Tingnan ng mga pusa oh. Ano ba? Bakit kayo sunod ng sunod sa akin? Ah. Tingnan mo. Oh. Huwag kayo away. Huwag kayong away. Ay, makapasok na nga. Gabi na. Bye-bye. Si bye. Si bye-bye. Si bye-bye na. Si bye-bye. Bye. Now. Sige, nakauwi na ako. Ayan po yung mga bahay ng prinsesa. Ayan. Madilim na guys. Ayan. Dito tayo. Doon sa kalsada. Mahangin. Oh, ito ba mga pusa? Tingnan mo yung pusa na nasa paanan ko. Ayan. Ikot-ikot sa paanan ko. Anong ginagawa ng pusa na yan, oh? Iniikot-ikutan ako. Oh, tingnan mo, ikot ng ikot yan sa... Oh. Ikot ng ikot yan sa paanan ko. Ano nangyari sa'yo? Hoy, nahilo na ako sa inyo. Ikot ng ikot. Oh, tingnan mo. Papasok din yan, oh. Bakit ba? Oh, ikaw, lungkot-lungkot mo dyan. Gawa mo dyan. Tingnan ng pusa, oh. Uy, bawal ka pumasok sa loob. Bawal ka pumasok sa loob. Mga nakaabang. <laughs> Itong maliit na pusa na to. Sumusunod pa talaga sa akin. Oh, tingnan mo yan. Oh. <laughs> Palagi nasa paanan ko. Mamaya maapakan ko kayo eh. Pasok na ako guys.
Oh. Ito na guys. Ayan. Madilim. Madilim. Dito na tayo. Ayan. Magsindi na tayo ng ilaw at maggabi na. Oh, di ba madilim na oh. Ayan oh. Itong gusto kong bilihan oh. Kaya lang mahal na ngayon. Nasa 5,000 na sa atin. Alam niyo po ba, ito ay galing pa tayong Pilipinas. Dala ko pa yan, simento. Dinala ko pa rito. Ayan, sinde. Ah. Ito ay galing pa yan ng Pinas. Nang sira ng malita yan. Oh, ito duck. Duck. Ang hangin. Malamig na talaga guys. Malamig. Man ko rito. Kailangan kong diligan oh. Ganda oh. Ito, ayan oh, mga bagong tanim ko siya. Ayan. Aloe vera. Ayan, tumutubo siya. Kasi lilipat kami ng bahay. Para madali na siyang tubig ng aloe vera ko. Ayan ang aloe vera. Ito din yung isa oh. Ayan po guys ang ating ano. Tapos yung iba ano dito. Pag gusto ko pang mga, yung malunggay namatay. Bakit kaya namatay yung malunggay ko? Yung malunggay sa labas, namatay siya oh. Hindi kasi na ano ng ano ba? Yung dates, puno ng dates. Oh, ayun, kinalbo yung ano halaman oh. Kinalbo siya. Pero tutubo yan ng panibago. Maganda na yung pag tumubo. Ayan. Tapos ito yung isa. Kasi mga, hindi ko alam kailan. Sana matagal lang pa rito. <laughs> Hiningal ako. Nakahingal din ano. Magwalis kaya ako. Oh. Tingnan mo. Iwalis ko kaya muna ito. Dito ka muna. Magwalis tayo. Walis muna. Madumi. Kasi itong dahon na to, papasok to sa loob. Yan, walis natin yan. Para hindi pumasok sa loob. Ayan po guys. Dito na ako sa bahay. O, bakit malabo dito?
Madilim. Ba't madilim? Ba't ang ganito ang kulay nito? Madilim ang ano. Ba't madilim ang camera? Bakit kaya? Madilim camera. Bakit kaya? Ayan po guys. Thank you for watching guys. Ayan, dito na ako sa bahay. Ngayon ay magkuha pala ako ng mga sinampay sa likod. Ayan. Ay, hindi naman pala naka-play.